Maayong adlaw mga kameowk, kamusta? Hello C D O! Actually, hindi na C D O itong part na ito. Right now, papunta kami sa isang kilalang amusement park dito sa Bukidnon. And in fairness, ang malamig-lamig pala yung klima dito, ano? So, Dahilayan Forest Park Resort pala yung tinutukoy ko. Yan yung name ng park. Ang sadya talaga namin dito sa Bukidnon is for a birthday dinner. Pero syempre, since excited kami, first time din namin dito. Ayun, napaaga ng dating. Kaya pumasok na lang muna kami dito sa Dahilayan Resort para hindi ma-bored yung mga chikiting since meron kaming mga kids na kasama. And in fairness, ang ganda ng park na ito. Nag- nag-enjoy ako dito. Ang ganda ng um, weather talaga. And ayun, um, yung pinakahabol ko talaga dito sa park na ito is yung um, playground for kids. Ayan o. Maganda po itong place na ito, itong park na to for family bonding, especially if meron kayong mga kids na kasama kasi marami silang activities at saka rides na pwede ninyong um, i-enjoy. So, yung entrance pala dito is one hundred fifty and then below um, ten years old is one hundred lang siya. So, ayan, kanina meron din silang um, rainbow slides. Ayan. At syempre, in-enjoy na rin namin yung hanging bridge. Ayan yung anak ko, sobrang focused sa ginagawa niya. Then after ng hanging bridge na ito is ito naman yung katuloy ng park. Um, I think marami din silang rides dito, but nung pumunta kami dito talagang wala masyadong katao-tao. Ano. So pumunta kami dito mga almost five na siya. Sobrang saglit lang namin dito guys, mga less than an hour lang. Umikot lang talaga kami ng konti and then nag-C R sa tabi ng kantin nila. And then after nun, umalis na kami dahil yung sadya talaga namin is yung reservation dito sa Ricardo's. So dito kami magkakaroon ng birthday dinner kasi birthday ng pamangkin ko. Ayan na, nagsasayaw-sayaw na yung mga staff nila for our birthday celebrant. So that's all for this video. Bye!